Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? May nag-order po sa atin ng kamote, 4 na kilo. Oh, yan, kapit bahay po. Kaso yun po, yun. Oh. Yung pinakadulong bahay na yun. Ay dating pong ihuhukay yun. Oh, mamaya po, pupuntahan po natin. Tapos, diretso update na rin po din sa ating palayan. Oh, ating pong bibisitahin na rin. Tara po at makapaghukay. Ito po naman yung mga napanguhaan na natin ng talbos. Oh. Kaya ito ang ating hinuhukay. Laki oh. Para balda din po ang lupa. Oh. Dito sa kabila saan.
Malaking tulong din po yung pa-order natin dito sa labas. Oh. Gawa po na may additional tayo presyo na patong. Kumpara sa maramihan na medyo may bawas po naman pag maramihan. Pag po ganitong per kilo per kilo, tayo na may dumadagdag. Oh. Makinis. Yun, aray, isa. Laki to. Maugat po ay.
Yun, aray, ayos, ayos, oh. Isang tulpukan, oh. Ito ho yung ating harvest. Yan, oh. Tsaka po, aray. Bulok pa to, sayang. Bulok. Nako, sayang ang laki. Hindi kinaya. Sayang yun, ah. Guhit rin yun. Pupunuan po basta natin ng 4 na kilo. Oh. Laas pa ata. Laas. Yan na ho yung ating nahukay, oh. Yun, tara po, ito po yung ating dadalhin pa. Oh, yan. Yan na po yung ating pa-order, 4 na kilo. May palabis yung konti. 4 na kilo po. Tara, maihatid po. Ihahatid na po natin ito doon. Yun, sa bahay na yun. O, tara po. Mamamalidbid tayo din eh. Oh. Tanaw kaya yung bahay. Yun po, ayun, oh. Kita ga. Mamaya ho. Basta tayo diretso lang. Ari po yung ating palayan, oh. Tapos, ari si Kuya Rodel nakapag-ani na, oh. Yan, nakaani na sila. Yan, dyan po tayo nang galing.
Tayo po dire-diretso na hanggang dun. Oh. Tayo nakabota at medyo ito yung maputik. Daanan dito. Hindi na tayo sa ikadalawang patuto. Yan, puro palayan po ang ating tinatawid. Oh. Hindi ni tayo pala. Yun po ay yung bahay na yun. Okay, kita na ano po. Pasil na rin ating tatawid ng pilapil. Kasi dyan ho tayo tatawid eh. Sa mga pilapilan dito. Dito. Okay din po yung talagang may nag-order po sa atin ba. Dito sa Kalakalapit. Oh. Sigurado po. Anihin na rin eh. Yo, nakikita na yung bahay. Hindi yung manood ko anong green. Baka may aso ah. Lakas ng tubig ah. Yo, una po. Tigli. Yan, dito po sa bahay na yan. Tatawag lang po tayo.
Yeah. Yun, doon po tayo nang galing. Oh. Sa dulo. Kaya ho ito ano, ay numisi wala pa tayong hukay. Tao po! Tao po! Kajimbo! Wala pa atang tao. Tao po! May natunog ah. Uhoy!
Tao din po.
Naay ho yung kamote.
Ah!
Aho. Ah, natagalan.
Hindi ko panunood ay. Ayos lang.
Okay lang.
Salamat po. Apat ano po? Apat.
Ah, oo, oo, oo.
Apat.
Thank you.
Sige ho, salamat po.
Salamat din.
Diyan na po kayo natulog.
Oo.
Dadalawa po ba kayo mag-asawang natulog diyan?
Abayot, nasa bayan yung mga bata.
Mga apo.
Oo.
Salamat po.
Salamat din.
Yan ang ganda naman ng tulog dito, ano po?
Iya, ay talagang...
Yan ang himbing sa bayan ay may lakad na lakad pa, ano?
Yeah. Ay, hindi. Kami naman ay nasa looban, ah.
O ay di may nadaan nga sa gabi, mga alas 11 ng gabi may nadaan pa.
Ay, di, oo.
Ay dito'y umalas sa ay wala na, ano ho?
Ay, wala. Ay, wala na. Ay, wala na pating nagdadaan dito.
Siya nga ho.
Dahil kami lang ang magkapitbahay dalari. Saka si...
Ibig sabihin maganda at matahimik, ano po?
Iya. Ay, pa din, malamig-lamig.
Ay siya nga ho, minsan ay ako doon din ay.
Ay, hindi ka naman natulog doon, ah.
Ay pag minsan po ako napunta ng gabi.
Napunta kang gabi.
Mm. Salamat po pag ano.
Oo. Salamat pa nga minsan uli ako bibili.
Oh, ilan po ang anak na inyong baboy?
Ha?
Ilan ang anak?
Yun ay 14, namatay ang tatlo, 11.
Ay, ayos na. Maginhawa na yung ganoon.
Abay, oo, maigi rin.
Ay, oh, sige po. Salamat po. Oo. Yan, ang sarap ng tulog din eh. Mm. Ganda rin po ang paligid doon mag-asawa. Pero yung kanila po naman mga apo, ay nasa bayan, mga anak, oh. Wala ka na rin dahon. Oh. Iya, ay talagang, oh. Simple-simple, ano po. Oh. Patwid, diretso sa bahay. Tapos, ang bandang likuran ay palayan. Oh. Ay, siguro yun ay may niluto na. Na pagkain po. Oh. Ya, hindi nita. Oh. Iya. May duyan. Ang lakas pa ng tubig. Oh. Pagkalakas. Mm.
Yan, ang tahimik. Ibig ko sabihin po sa syudad, ay minsan ay, kumbaga may dumadaan ba, mga ugong ng sasakyan. Ay sa gabi po, aba, pag medyo may edad na, ay hindi man sa ano, kumbaga pag nagising ay alam ko ganun po ay, si Lola noon ay pag nagising ay, kumbaga hindi na gaano makakatulog. Yan. Yan po ang kapitbahay natin. Oh. Yun yung kubo natin. Kita ga. Oh, yun yung kubo. Tapos yan ay kapitbahay. Oh. Chuchu, sumunod ka pa. Uwi na, dali. Chuchu, uwi. Ayun po, okay na po. Yun po naman ay bayad na. Oh. Bayad, sala pa ata, na rin aso. Hindi tayo sa kabila. Oh, yeah. Ay, kasarap ng hangin. Palubog na rin po ang araw. Ayun, yung po ay bayad na. Na ilan ang araw na po yung hindi natin naihatid ay busy rin. Oh, ayun. Ay dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.